Hi! Kumusta? Taud-taud na ko naka-upload jud og kanang video gyud or update gyud nga unsa na. By the way, atong last week gusto ta ko nga mag-upload pero wala gyud nahitabo kay na busy. Ma- malangan man gud ko og kaning uh, mag-edit-edit pa unya, mag unsa ni, mag video pa. So I know na some of you nag send sa ako og message or nag, I think, recommendation or suggestion, and I'm happy, happy ko ana kanang miingon bitaw mo nga unsa nang ipabuhat na ako ingon ani labi sa YouTube bitaw nga content, kay ang uban gusto nila og i-video na ako from the start, like sa unsa akong ginahimo, then towards kanang hantod mahuman. Yang uban pod gusto kanang mga tahi-tahi or kanang mga tutorials, ang uban pod kanang activities, ingon ana ba mm. Pero I really like it too, pero for right now kanang naghunahuna pa ko unsa. So by the way, update lang ni siya ha. Uh, hope you are okay. Unya, I know busy kayo ang tanan kay karon man gud nga mga panahon na ambot nang naa na bitaw social media, no, murag ang tata ng tao murag halos busy na ba nya, murag wa na kay panahon nga mutan-aw dito sa or mak istorya-istorya kay kanang puro nang dut-dut sa cellphone ana gani. By the way, ako ah sige ko to sa social media nang mag-reels ko, magkuan sa akong garden, but then dili isahay matintal gyud po ko, dili man nga dili ko guilty ha. Matintal gyud po ko nga magdutdot dito sa mga tutorial bitaw cause I learn a lot sa dire sa YouTube University akong call ani kay daghan man kag ma-learn good na mga lesson nga free. You don't need to pay somebody to teach you. Imo lang i-type nang sa Google or sa YouTube na ana kay ma-learn ana. Kilain makuntiyan oy. <laughs> Wagi klaro no, biskay nagkaron pa ko nag-try nga unsa ni mag kaning na ay mag uh, update. By the way, for the past few weeks or atong last month, naghinahinay kog exercise. Nag-concentrate na unta niya naputol. Ato pa gina mga katuigan, either di ko ma-surgery, mag-hormonal imbalance or mag-bleeding or something na na mahitabo sa kuha. Hopefully this time wala in town kaluy-an nga mag-exercise na gyud ko for for good health kay kay nahanglanon baya na ini magkaidara na bitaw, daghan na kay pamation ana. So mao nga naka-decide po ko na mag thirty day body shred kay Kanang at least nice bitaw pud nga healthy ka, unya gaan imong lawas, kay gaan gaan imong kanang body niya, makasuot ka, maigo nimo ba, dili magbalik, dili ka mura mag nagmodeli nga suot, uy, nibangil ang bilbil, ah, ilis na pod. Ambot lang kung kinsa sa inyo ha makarelate ana, basta ako ingana ko kumulakaw, suot, ay, wa may lami ni, wa may angay, ay, hubuon na sad, ilis na pod, hangtod na lang mingon na na akong panana na unsa naman ka ana. <laughs> Ingko nga alangan man pug ang akong bilbil diri ani nanuyla na ana niya, ngilad pug kay tan-awon, di ba, nga murag naipit nga murag naipit nga tubol ba, oh, tubol, sorry, kana <laughs> lain pud kay tan-awon. So mo na nga second day na ako, first day <laughs> katawanan to oy, kay perti na ako singuta for the first time. Grabe gud ako singuta. Pati mga lahat, pati mga lahat <laughs> na Tagalog man to eh. Mga lahat ng gilid kilid kilid, ah, basta gipaningot to. Unya gikalibanga bitaw ko ato, <laughs> man to klaro eh. Tungod sa ka-stress akong lawas nga kato nga first time nga heavy gyud ba siya, shred gyud nga tamatawag. Then gipamaulan dayon ko, pero wag gyud ko hingtuon ngadto ko sa akong garden. Kay nag-harvest ko, kay nagplano ko nga mag-pickles na pud ko. So as as mo, most of you, I, I don't know most of you, but some of you nga naka-follow sa akong Facebook nang naga-pickles ko og cucumbers, tapos naga-canning ko ba or naghimog marinara sauce, ketchup, mga ingon ana gani for preservation kay para sa winter. Kay atong garden, thankful to God na gitagaan ta og kanang mga bunga ba, bisag karon daghan paghapog mga produce. So mo na nga isa po na siya nga gusto na akong i-share, but then mo lagi as what I've said nga kung malangan man gud ko mag-video-video na ako'y buhaton niya, i-focus na nako sa akong buhaton yung mag-video-video pa ko, ma- madubol ang panahon ba. So but sometime I will do that, but kanang mo lagi na siya kung magkaning ka, focus-focus ra sa kaning, wa man ko'y kuan kaning sa ni ay uh, videographer. So <laughs> mo na siya nahitabo. Mm. Naunsa na sidetrack na noon. Kani ang kuan, kaning ako ang kaning pag exercise second day na. Agoy, kanina di na ako makanaog sa silong oy, kay sakit jud kay kay nga na man ang mag-exercise no, kanang sakit kay mga paa kay gipamaulan jud taman, kay syempre nabaguhan ang lawas, pero di gyapon mo ugma mo murawara gihapon ko ugma. Sakit gihapon ako mga diri, pero nice pod siya ba kay kana at least ba nakasugod na pud ko ingon ana nya. Try na ako nga to eat healthy foods, especially right now nga naa ko yung mga fresh, fresh produce nga ako agad nga makaon nga mga organic. Mm? Kay Panalangin pud kay siya oy, kay kanang dili na ko mopalit ana gani daw ni nga na niingon nga ngano mag-garden garden pa man jud ko oy, nga makabuhi man imong bana nimo. Na pa ko nga akong huna okay ra man na kay akong huna lingaw-lingaw, hilig pod nako, at the same time makakaon ko, unya exercise na akong panghuna the last ngano man pong magsalig man ko sa akong bana tanan nga mo gani nga couple man nagtiayon kay magtinabangay, di ba? Mm. So dili na ko isalig kung if I can do something nga makahelp sa amoa, why not, di ba? So mo na akong ginahimo, naga-garden ko ingon ana, tapos mo nga lipay kay ko karon magkaning na sad ko kay naay sayang bitaw pod mga lata. Mm. So mayan ako. Ah, padayon lang gihapon ko, pero maybe sometime maghimo ko og mga tutorial sa mag-baking or mga ingon ana. Though naa na ko dire sa YouTube uban, pero kana ang ang kanang na mga recommendation or suggestion nga from the start to until mahuman, uh, para makita giunsa nako. Uh, sagdi lang sometime ako na siyang himuon, like sa maghimo kog something or sa canning bitaw, unsaon pag-preserve sa food nga dili para dili na ka magpalit-palit bitaw. Mm, gawas lang kung daghan kay mo kwarta, naghinubra inyong kwarta nya you don't wanna deal with the hassle, it's okay. Pero sa amoa na mga hilig pod mag mag-save or magkanang unsa ni ingon na mag-preserve food, excuse me, mo nga okay ra gihapon bitaw. Ay sige na kay gitugab naman ko. <laughs> Sige, bye-bye.